Mga kababayan ko,
Mga kababayan ko, mga kababayan ko, tayo ay Pilipino. Sa bawat panahon, sa bawat kasaysayan, sa bawat henerasyon, may palawakan ng isip, may palitan ng paniniwala, may tagisan ng matuwid, maging ito'y magbunga ng tuwa, ng lungkot, Basilio! Ng galit, galit, galit! Mabuhay ang wikang Pilipino! Sila sila'y nagtatagpo, kayo, kayo, kayo'y nagpapangkat! Isang diwa ang nagpasya, isang wika ang ginamit!
Anong wikang ginamit?
Wikang Pilipino!
Anong wikang ginamit?
Wikang Pilipino! Wikang Pilipino! Uh, ah, ah. Wikang Pilipino! Uh, ah, ah. Wikang Pilipino! Makadiyos! Makabayan! Ang bayan ko'y tanging ikaw at makatao! Wikang naglalago sa isipan, isipan, isipang makabansa! Wikang nanunuot sa damdaming makalupa! Paisa-isang dila, parami-raming labi, sama-samang tinig, bumubulong sumasatsat, bumubulong sumasatsat. Humihiyaw ng magalit, hinihingi kalayaan, katarungan, kalayaan, katarungan! Wikang Pilipino, uh, ha, ha, Wikang Pilipino, uh, ha, ha. Bata at matanda, profesional at di profesional, manggagawa!
Para sa pamilya.
Para sa kinabukasan! Guro! Handa na ba kayong makinig? Mangangalakal! Plastic yellow bakal! Mangingisda at mangbubukid!
Magtanim ay
Pare at madre!
Manalig.
Scholar! Para sa pangarap! Sundalo at pulis! Para sa bayan! Driver! Sakay-sakay na! Estudyante!
Kabataan ang pag-asa ng bayan!
Tambay!
Usa din ako!
At lahat-lahat na! At lahat-lahat na! At lahat-lahat na! Sama-samang tinig, sama-samang lakas! Nagkakaisa, nagkakasama, mga bagong bayani ng Republika! At kung sakaling magbalik muli ang kasaysayan ninyo ng isang madilim na kahapon, muli, paisa-isang dila, parami-raming labi, sama-samang tinig. Tadtaran mukha, magkakabalat, magkakadugot, magkakapatid. Sama-samang gigising, magkakapit-bisig, aalsa at titindig, lakas ng tao, lakas ng bayan, lakas, lakas, lakas ng daigdig.
Nakamit na namin ang aming wik kalayaan.
Wikang Pilipino sa pambansang kalayaan at pagkakaisa.